So ayan, magandang araw po. For today's video naman, isi-share ko naman sa inyo kung paano ako nagluluto ng paninda ko at pangmerienda namin na banana cue. Una po ay magpainit muna tayo ng mantika sa kawali. At pag mainit na ay ipiprito ko na itong binalatan ko na mga manibalang na saging na saba. Kapag sobrang hinog na po ang saba nyo, ay gawin nyo na lamang po itong turon kasi kapag ipiprito nyo po ang sobrang hinog na saging ay masyado na itong matakaw sa mantika at di na rin po siya masyadong masarap kasi parang maasim na ito. So iprito natin ito hanggang medyo mamula siya. Tapos baliktarin naman po natin hanggang mamula din sa kabilang side. And then saka po natin lagyan ng 1 cup ng asukal na brown. Tapos saluin lang natin ng walang tigil hanggang matunaw ang asukal at mag-caramelize po ito. And this time, pahinaan na po natin ang apoy. So habang tunaw na ang asukal ay i-coat na po natin lahat ng saging para lahat po ng saging ay may coating ng asukal. Panatilihin po natin na mahina ang apoy para di pumait at masunog ang coating ng banana cue natin. And then saka natin tuhugin ng stick habang mainit pa kasi pag nagdikit-dikit na po ay mahirapan na tayo maghiwalay nito. So wala lang po akong stick kaya ito muna ang ginamit ko.
So, dapat po ganito ang pinaglutuan natin ng ating banana cue. Wala po siyang naiwan na asukal. Lahat ay nagamit natin or na-coat natin sa mga saging.
So, ganyan lang po ang tamang pagluluto ng banana cue. Sana po nakatulong sa inyo at masubukan nyo na rin. At syempre, gawin nyo din pang negosyo. Thank you for watching!